Sa mga balak bumili dyan ng Poco F7 5G para gamitin as gaming phone, eto guys, mukhang ultimo si Poco. Hindi na rin po maitatanggi na talaga meron pong heating problem ang bagong smartphone nila na yan. At bago po natin i-update yan, tingnan po muna natin ang kanyang performance, ito pong thermal ng Poco F7 sa may gaming bago po natin i-update yan. Para po makita natin kung meron pong malaking difference at improvement po sa may thermal niya pagkatapos nga po mag-update compare po sa hindi pa na-update. Dito ko po muna sisimulan sa may Mobile Legends. Nasa around 35 to 37 po yung ating temperature ngayon. At tingnan natin, after po ng isang game, kung mag-iinit po ba siya ng sobra. Ito po guys yung mga settings niya. Naka-mobile data rin po tayo dyan guys. At naka-auto lang po yung ating brightness. Inabot po ng 11 minutes yung isang match ko dito sa may Mobile Legends. At inabot po siya agad guys ng around 41 to 43 degrees Celsius yung ating temperature. To be honest, para po sa akin, dito po sa may Mobile Legends, feeling ko masyadong mainit yan yung ganyang klase po ng temperature para sa game po na yan. Lalo pat hindi naman kailangan ng Mobile Legends ng sobrang lakas po ng processor. Itong binibigay po na performance ng Redmi Turbo 4 Pro sa may Mobile Legends, I think sobra-sobra po yan para sa kailangan lang niya. Kumbaga for example, imbis na magdidilig po kayo ng 2 times a day, ang ginagawa niyo po guys 4 times a day po kayo nagdidilig. Kaya ang nangyayari po is sayang lang po yung tubig at sayang lang din po yung effort nyo. Tapos may tendency pa na mamatay yung halaman natin. Kumbaga imbis na saktong performance lang po yung ibibigay niya, siguro yung kalahating performance lang po nung kaya ng Snapdragon 8s Gen 4. Pero ang ginagawa po niya guys, talagang sobra-sobrang performance po yung ibinibigay niya. Kaya ang nangyayari po dito guys, umiinit po yung smartphone natin. Pero kung sa may performance nga guys, hindi naman tayo mabibitin. Sadyang napakalakas lang po talaga niyang mag-init. Kaya para sa may 11 minutes po na gaming ko sa may Mobile Legends, umabot po siya ng 43 degrees Celsius. Compare po sa ibang smartphone na hindi naman umaabot sa may 40 degrees Celsius pagka Mobile Legends lang yung lalaruin. Sa Call of Duty Mobile naman, dalawang match po yung ginawa ko dito sa may parehong max frame rate at max graphics. Dito guys, medyo sakto lang po ito na yung ganitong klase ng temperature dahil magandang graphics po talaga ang kailangan ng Call of Duty Mobile. Compare po sa may Mobile Legends kanina, 43 din po yung inabot ng Call of Duty at same nga po ng Mobile Legends. Kumbaga wala naman pong problema kung mabigat na games po yung nilalaro natin at mag-iinit po siya agad ng sobra. Pero to the point na Mobile Legends lang, pero umiinit po siya, I think may problema po talaga yan. Sinimulan ko po agad to guys pagkatapos ko po sa may Call of Duty Mobile para po makita natin kung mag-init siya ng sobra. At sa 15 minutes lang po na gaming ko dito, ito po yung naging temperature niya. Sobrang init na po niya sa kamay, lalo kung wala po tayong case na gagamitin po itong Poco F7.
Dahil umabot nga po siya agad ng 45 to 48 degrees Celsius yung temperature. Paano pa kaya yan guys kung idediretso pa natin ng ilang oras? Sigurado nga aabot po yun ng 50 degrees Celsius yung kanyang temperature. Talagang malakas po mag-init ang Poco F7 guys. Kaya tama lang po na hindi ito baliwalain ni Poco. At buti nga po, merong software update agad regarding po dito sa may heating problem ng Poco F7. Dahil ito po guys yung 20 minutes sa benchmark stress test ko sa kanya. Akala ko susurvive itong si Poco nang hindi mag-overheat. Eto guys, sakto po pagkatapos ng benchmark stress test ko, is bigla po lumabas yung warning ng overheating ni Poco. At kusa na pong sinarado lahat ng application na nagpapainit po sa may smartphone na yan, kasama po yung wifi. May mga nabasa po ang comment guys sa nakaraang mga video ko tungkol po dyan sa may overheating issue ni Poco. Na software features daw po yan, na pagka po naabot ni Poco yung certain na temperature, lalabas po yung warning na yan. At lahat po ng ginagawa natin sa may smartphone natin is kusa po siya mag-i-stop, magko-close po lahat ng application para po hindi na tuluyang mag-iinit pa ng sobra yung Poco na smartphone na yan. Pero to be honest guys, sa tagal ko pong gumagamit ng smartphone, 6 na smartphone lang po guys yung nakita ko na napalabas ko po yung overheating issue na yan. Yung lalabas po yung warning na yan guys, na sobrang mainit na raw po yung smartphone natin. At feeling ko guys, halos lahat po ng mga smartphone ngayon is meron naman pong ganyang klase ng mga features. Kumbaga hindi ko lang po siya mapalabas dahil nga po hindi naman sila nag-overheat. Pinakauna po yung Samsung Galaxy ko. Hindi ko lang po maalala yung exact model niya. Nag-overheat po yun guys. Then nag-export po ako ng malaking video sa may Adobe Rush. Then pangalawa po yung Redmi K80. Ngayon taon lang yon. Sumunod po yung Poco F7 Pro. Then si OnePlus Ace 5 Pro. Then si Redmi Turbo 4 Pro. At ito nga po si Poco F7 ngayon. At kung papansin nyo guys, doon po sa 6 na smartphone na nakita ko nag-overheat, 5 po sa smartphone na yon is ngayong taon po yung lumabas. Actually, yung 4 na smartphone nga po doon is actually isang smartphone lang yon. Si Redmi K80 na si Poco F7 Pro at si Redmi Turbo 4 Pro na si Poco F7 naman ngayon. Feeling ko guys, feeling ko lang po, even si Poco F7 Ultra is meron din pong overheating issue. Hindi ko lang po nasubukan yung smartphone na yon dahil masyado nga po siyang mahal kung bibilin ko pa. Comment nga po kayo guys kung meron po kayo napanood na nag-review po ng Poco F7 Ultra at pinakita po nila na meron siyang overheating issue. Comment kayo guys kung sakaling meron man. Gusto ko lang pong malaman. Ang main point ko lang po dito guys, I think majority naman po ng mga bagong labas sa smartphone ngayon is meron pong ganyang klase ng features na pagka po na naabot nila yung certain na temperature, is kusa po lalabas yung overheating warning na yan At kusa rin pong magsasarado yung mga application na ginagamit natin. Same nga po nung nandyan sa may Poco F7 ngayon. Sadyang meron lang po talaga mga smartphone na talagang maganda ang cooling system at sadyang mahina lang talaga kaya hindi po sila mag-overheat. Eto guys, in-update ko na nga po pala siya para makita po natin kung magkakaroon po ito ng difference sa may thermal po ng smartphone na yan. Dito ko muna sinubukan guys sa may 20 minutes sa benchmark stress test ko sa kanya. Naka-wifi po ulit yan guys. At after nga po ng 20 minutes, ito po yung temperature niya. Sobrang init niya, umabot po siya ng around 54 degrees Celsius. Sa may 20 minutes po, na benchmark stress test ko sa kanya. Ibig sabihin yung naging temperature po niya pagkatapos ng update. At bago mag-update, still same pa rin po. Napakainit pa rin guys. Parang hindi po ako nag-update. Ang nagtataka lang po ako dito, bakit yata hindi po lumabas yung overheating warning niya sa may pangalawang test ko. Dahil halos umabot nga lang din po siya ng 43 to 54 degrees Celsius yung temperature natin. Pero hindi po lumabas yung overheating warning. Kaya naman sinubukan ko po siya ulit para i-double check kung lalabas po yung overheating warning niya nitong si Poco. Eto guys, grabe, 54 degrees Celsius yung temperature natin. After po ng 20 minutes, tuluyan na nga po lumabas itong hinihintay natin. Talagang meron pa rin po siyang problema sa may heating niya. Grabe guys, sobrang init po talaga ng Poco F7. Hindi po yan guys healthy sa longevity po ng smartphone natin. Pero sana guys, maayos pa po ni Poco yan sa mga susunod na update. Dahil sayang naman po yung napakalakas sa processor niya. Kung napakalakas din po niya mag-init. Sa Mobile Legends naman guys, ito po yung pangalawang testing ko sa kanya. Dito po ako nakakita ng malaking improvement. Dahil hindi na nga po siya sobrang uminit compare po sa unang test ko. Dalawang beses po ako naglaro ng Mobile Legends dito, pero hindi na po siya sobrang uminit. Sa may Call of Duty Mobile, same pa rin po siya na merong around 43 degrees Celsius yung temperature natin. Dalawang game po yung ginawa ko, same settings pa rin. Pero wala pa rin pong pinagbago kahit na-update ko na. Ganon din po sa may Delta Force. Same pa rin po siya ng temperature compare nga po sa kanina. Overall guys, para sa akin ito naging update po ng Poco F7 is almost wala pa rin po siyang pinagkaiba compare nga po sa kanina nung hindi ko pa ina-update. Pero to be honest, maibibigay naman ni Poco yung magandang performance talaga na hinahanap natin. Kaso kasabay lang talagang malakas sa pag-init. Nasa sa inyo na po guys, kung gusto niyo pa rin pong bumili ng smartphone na yan. Nasa around 17,000 nga po siya to 19,000 pagka nagsisale po sa may Shopee ngayon. Ito rin po pala guys yung quick comparison ng Poco F7 at ng Redmi Turbo 4 Pro. Design po ang pinakamalaking difference sila. Saka po yung napakalaking battery ni Redmi. Ito ang isang gusto ko sa may China ROM guys in general. Walang kahit anong bloatware naka-install sa kanya. Compare po sa may global version ni Poco, napakarami pong bloatware. Pero ang lamang nga po ni global version sa may China ROM is meron nga po siyang 5G. Tapos meron din pong warranty. Aside po sa heating problem po ng Poco F7, Still ito pong si Poco F7 ang pinakamalakas po na smartphone na makukuha natin sa less than 20,000 po na presyo. Ito rin po guys ang pinaka-premium dahil po sa kanyang build quality. Saka meron din po siya napakalaking battery. Kaya kung sakali man po guys na pang casual phone lang po ang hanap nyo na meron napakagandang battery at napakalakas sa processor, I think hindi po kayo magkakamali dito sa may Poco F7 ngayon. Pero kung talagang addict mode ka maglaro, eh mas okay po na maglagay kayo ng phone cooler. Sa ngayon guys, yan lang po ang number 1 na solusyon dyan po sa may problema ng Poco F7. Phone cooler lang po talaga. Pero sa katulad ko na hindi naman pong gumagamit ng phone cooler pagka po nag-games, eh alam nyo na ang gagawin, talagang hinay-hinay lang muna bago po ma-fix ni Poco yung problema na yan. Meron po pala tayong link sa may comment section para po makakuha din po kayo ng additional discount sa kanya. Palik na lang po yung video natin guys kung nakatulong. Thanks for watching.